Hello guys! Ako po ay isang OFW dito sa Kuwait. 8 years na po akong walang bakasyon, hanggang ngayon nandito pa rin. So siguro ngayong taon na to, kailangan ko na rin muna magpahinga. Pero syempre babalik din ako kasi sayang naman yung trabaho ko. Kahit papano, eh, nakakatulong naman sa akin, lalo na sa aking pamilya sa Pilipinas. At saka, blessed naman po ako dahil mabait naman po yung mga amo ko, tsaka yung dalawang alaga ko sa akin na po lumaki. Bali yung isa, yung bago magbunso, mag-isang taon pa lang at ngayon ay 8 years na, 9 years old. Tapos yung bunso, hindi pa man ipinapanganak, ay ako na rin nag-alaga hanggang ngayon mag 8 years, mag 7 years old na rin. Kaya napamahal na talaga sila sa akin ng husto. Kaya babalik at babalik din po ako dito dahil mabait naman po sila at swerte naman po ako sa mga amo ko. Sana lahat ng OFW makatagpo sila ng mga amo na kagaya ng amo ko na open-minded po talaga sila. Salamat po!